Uy! Uy! Uy, uy, tingnan nyo mga basura. Grabe to!
So ayun na nga mga kabasura, ako talagang nagtabi ng sako na yon. Gusto ko lang kasi kayong sorpresahin. Kaya lang mukhang ako'y nasurpresa mga kabasura. Kasi yung akala kong sako na puro laruan lang yung laman, hindi ko talaga napansin na may iba palang kasama. Ang totoo nga niyan, ilang araw ko nang iniwan yun dun. Tapos binalikan ko lang siya kasi kinokolekta ko na yung mga gamit na naipon ko. Nung araw kasi na napulot ko yung sako na yon ay sinilip ko lang siya tapos sinara ko na ulit. Sa mga oras nga na to'y wala talaga akong ka-idea-idea. Ang bala ko lang talaga i-flex yung mga napulot ko.
Ito, nakakuha din tayo ng mga mabababaw na mga non-stick na frying pan. Mabababaw lang siya mga kabasura. Yan oh. Ang ganda, di ba? Parang hindi nagamit, no? Tinatapon na nila kagad. Ayan, ang dami yan. Yun, ang ganda nung nasa ilalim, oh. Tapos, to, may isa tayong pambatang scooter dito na nakuha. Yan, oh. Ang ganda nito, mga kabasura. Umiilaw pa yung gulong niya, no? Oh. Diba? Umiilaw yan.
At habang tinitignan ko nga yung pambatang scooter na ito, naisipan ko nang kunin yung sako na tinabi ko noon. Ang nasa isip ko talaga ay puro laruan lang. Kasi sinilip ko lang yung sako na yan. Tapos nung nakita ko na puro laruan lang sa ibabaw, buong akala ko hanggang ilalim puro laruan lang. Buti na lang talaga walang nagtangkang buksan yung sako na yan nung iniwan ko siya dyan mga kabasura.
Basa, lagay tayo ng ano, ito, ito, ito. Ah, tignan natin kung ano to. Surprise to.
Ang balak ko lang talagang surpresahin ay yung mga kabasurang matagal nang nanghihingi sa akin ng mga laruan. Eh ang kaso, pati ako nasurpresa mga kabasura.
Uy! Uy! Mga basura, tignan nyo. Grabe to.
Sa mga oras nga na to mga kabasura, makikita nyong buong akala ko talaga laruan lang yung laman.
Uy! Mga laruan! <laughs> Uy! Mga laruan! <laughs>
Kaya laking gulat ko talaga sa part na to, kaya dali-dali ko din pinatingin sa inyo.
Uy! Uy, may cellphone din! Yan oh. Uy! Uy, uy, tingnan nyo mga basura. Grabe to. Ayun oh. Oh. Mga laruan oh, may cellphone pa oh. Grabe, ilan yung cellphone? One. Sana buo pa. One. Ito, oh. Two. Uy, ang ganda. Grabe. Two. Ito pa oh. Uy, ang ganda nito. Sheesh, mga kabasura. Jackpot. Ayun oh, ang ganda oh. Walang damage oh. Uy, grabe, tabi natin yan. Ayun, tatlo na. Ito, may camera. Yung camera niya, Ayan oh, ito yung camera na may lumalabas na ano, pag, pag picture mo, lalabas na agad yung, ah, ah, yung kinuhanan mong litrato dito, lalabas na kagad. Polaroid yata yung tawag dito mga kabasura. Ayun oh, madumi lang oh. Sana gumagana. Grabe to. Ang daming laruan oh. May nanghihingi pa man din sa akin ng mga laro. Uy, may relo pa oh. Uy, gold yata to. Uy, gold yata to mga kabasura. Made in Korea, Sapphire Crystal. Pay, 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 ano to? Pay, Patron, Paris, Handmade, Swar, ah, ano ba? Uy, gagi. Gold yata to. Ayun oh. Ang ganda oh. May mga bling-bling pa sa ano, gilid. Uy, grabe to mga kabasura. May relo pa. Ito, may relo pa dito oh. Ayun oh. Wow, ang ganda. Uy, grabe to. Sino kaya nagtapon nito? Uy, may Bluetooth speaker pa oh. Uy, grabe to mga kabasura. Ayun oh. Uy. Eh, mga laruan. May bibigay na akong laruan sa mga nagre-request sa akin na laruan. Uy, ano to? Robot na kotse, di ba class oh? Wow! <laughs> Jackpot! Ang ganda ng mga laruan oh. Mga sasakyan, mga kotse. Uy, grabe yung nagtapon nito. Mga kabasura, ang dami oh. Grabe, may battery pa ng cellphone oh. Ano kaya to? Battery? Ayun oh, battery. Ayun oh, may tatlong cellphone mga kabasura. Ang gaganda. Tapos may gold. Gold pa yata to. Check ko sa bahay kung gold to. Ayun oh. Ay, grabe. Grabe to mga kabasura. Meron pang ganito. Ay, takip-takip niya yata to. Takip niya ba to? Ganito ba yan? Oh, ganito nga. Uy! Buo. Ayun oh. Uy, grabe. Ito robot din to oh. Yung ginagawang robot na kotse oh. Ang grabe, ang ganda nito mga kabasura. Jackpot! Nag-iipon, kinukolekta ko lang yung mga naipon ko.
Pansin nyo ba mga kabasura? Nauutal-utal pa ako sa pagsasalita sa sobrang gulat ko dyan.
Swerte mga basura. <laughs> Jackpot! Yuhu! Ayun oh, may pamimigay na naman tayo sa mga lucky sharer. Let's go mga kabasura. Pag sinuswerte ko, suswertehin din kayo syempre. Yuhu! Ang ganda. Grabe, ang dami. No?
So, jackpot tayo. <laughs> Ang dami niya, no. Grabe. <laughs> So, paano? Yun lang. Liligpitin ko na to, siyempre. Iuuwi ko to mamaya. Tetestingin ko yung mga cellphone na to kung gagana. <laughs> Paano mga kabasura? Hanggang dito na lang muna. I-update ko uli kayo kung paano natin ipamimigay itong mga to mga kabasura. <laughs> Yun lang, Basurero T V, jackpot! Peace!